Dito kami uli sa Talamitam, twenty twenty-four. Magandang tanghali po. Yep. Lalakad na kami. Dito kami uli sa Talamitam, twenty twenty-four, eight twenty-five ng umaga. Dayhike tayo dito sa ano, Talamitam. Kasi may pasok pa mamaya. Para maakyat lang. Sabi ni ate, hindi na raw doon magbabayad yung sa may jump off. Meron na daw dito. Kasi nag-iba na raw ng ano, patakaran. So malalaman natin kung magkano na lahat-lahat ng babayaran. Yun, dito na yung bagong registration area nila. Ito. Ayan, dito yan sa kanto bago lumiko. Yung pababa na yan. Ayan, dito na. Magkano po ang ano?
Forty po.
forty pesos ang registration kada tao. Bibigyan nila kayo ng ano, ecological fee. Yun. Unang bayad natin, forty pesos. Bale, ang nakalagay dun sa ticket na ibibigay sa inyo is twenty pesos. Kaya pala naging forty kasi twenty dun sa barangay. Yun yung sabi dun sa bantay sa registration. Isang ecological fee na twenty, tapos twenty sa barangay. Tignan natin yung mga susunod na babayaran. Next na babayaran natin, twenty isa dito sa may private property. Init. Dito namin sa unang pahingahan. Paglabas na itong gubat bago mag-grassland. Sobrang init.
Init. So bago pumasok dito sa triangle na to, ito. May nakalagay dito. Registration sixty, campsite one hundred per tent, private property. May nakabili na siguro dito mga iskapo ng bundok. Private property na. So hindi namin alam kung pagpasok namin doon sa triangle ay sisingilin kami. Kasi walang tao dito eh. Hindi ko alam kung pagdating namin sa taas. So kung sisingilin kami, one twenty na ang babayaran.
Pababa.
Kasi sixty dun sa baba kanina. Tapos sixty yung registration fee dito pagpasok sa grassland. Ang silong muna uli. Dito sa may kubo paglagpas lang ng triangle. Sobrang init. Ang saklap naman. Naging private property na tong bundok. Hindi ko lang alam kung matagal na to o ngayon lang. Ha?
Pati tent may bayad na.
<laughs> Ito magte-tent, may bayad na sandaan. Dati gustong gusto namin ni Apap dito umakyat every weekend kasi yung two hundred namin sulit na, dalawa na kami dun, nakakain pa kami. Eh ngayon mukhang tagilid na. <laughs> Kasi hindi naman lahat ng umaakyat may pera. Yung iba nag-iipon pa para lang masubukan nila makaakyat. one hundred pesos ay malaking bagay na yun kung nag-iipon ka. Kunyari estudyante ka kaya walang trabaho. Malaking bagay ni sandaan, tas sixty na registration, sixty sa baba registration, di ba? Well, kung private property naman to, desisyon naman nila yun. Wala na sa mga umaakyat yun eh. Ang desisyon na lang ng mga umaakyat kung aakyat pa rito, di ba? Kasi okay lang naman yun sa may-ari kung di kayo umakyat. Kung di tayo umakyat. Wala namang problema. At least pinapaakyat pa rin nila kahit private property na, di ba? Alright. Mga ten thirty-five na. Mga thirty minutes na kami nakatambay dito. Decide kami ni Apap na hindi na tumuloy sa campsite kasi ganun din naman. Mas mainit doon. <laughs> Walang sisilungan. Eh, ayos na kami dito sa kubo. Umakyat lang talaga kami para mag-exercise. Pampapawis konti. ten forty. Baba na rin kami. Ang init! Siya pa po. Init.
Mm.
Shy type. Galing na itong D J I na Action three. Kasi, you know, may magnet siya. Dumidikit. Sa bubong siya nakadikit eh. Bubong to eh. Stig. Ba na kami? So, yun yung update. As of May twenty, twenty twenty-four. Ang babayaran nyo, registration sa baba, forty. Nadaanan natin yung private property sa baba, twenty. Pagdating dito sa taas, dito sa may triangle, pagpasok dyan, sixty per tao. Per tao yung sinasabi kong price ha. Kung magka-camp kayo dito, one hundred per tent ang camp. So yun lang, pababa na kami. Maglolomi kami. Kung saan malomi, siguro video mamaya. Kung masarap, video natin. Kung hindi, alam nyo na. <laughs> Sige. Lagi namin sinasabi. Travel smart and safe. Adios. Bye-bye. Ingat kayo palagi mga kaiskapo. Salamat sa panonood. Alright. Yeah. Ganda talaga ng stabilization ng Osmo Action three, ano? Tumatakbo na kami pero steady pa rin yung video. <laughs> Hey. Oh. Dahan-dahan ka, pap. Dulas.
Uy!
Masa naman, parang marathon. Ikaw naman. <laughs> Dali. Uy, may kalabaw.
Thank you po. Dito lang to sa may ano, boundary ng Nasugbu. Bago kayo pumasok ng arko ng Nasugbu, kakaliwa lang konti. Katabi to ng motor shop. Katabi ng motor shop tong Lumihan.